Excuse me, abyan, ano ang pagkakaiba ng umaalingasaw sa humahalimuyak?
Yang umaalingasaw sa humahalimuyak, parehong amoy yan. Pero magkaiba ng kahulugan yan. Kasi yung umaalingasaw, isang amoy yun na nanggagaling sa isang nabubulok na bagay. It's either nabubulok na hayop, tao, basura, lahat ng nabubulok, yun yung umaalingasaw. At yun namang humahalimuyak, isang uri din ng amoy yun na nanggagaling naman it's either sa perfume, sa mga bulaklak, at sa lahat ng uri na mabangong bagay. Yun naman yung humahalimuyak. Kaya magkaiba yung humahalimuyak sa umaalingasaw. So ayan mga abyan, sana meron kayong natutunan kung ano yung pagkakaiba ng umaalingasaw sa humahalimuyak. At kung nagustuhan ninyo ang video kong ito, please like, share, and heart. At kung hindi pa po kayo naka-follow, please follow us mga abyan para updated kayo sa mga ina-upload naming video mga abyan. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Hanggang sa muli, pag-ibig!